Recording. Yo, what up? <laughs> Biglaang vlog. Kasi <laughs> kasi punta kami ngayong Cabuyao.
Pagod-pagod na. <laughs> Tingal na.
Malapit na sa Calamba, no? At meron kaming good news. Good news! Sheesh! Kasama ko si Nico. Ay, may pipick up kami ngayon na item.
Ano pa lang?
So makikita nyo mamaya kung ano yun. Surprise muna. Nawala na yung problema natin. Nico.
Welcome.
<laughs> Salamat kay Nico kasi si Nico yung nag-contact doon. So tara, samahan nyo kami. Alabang to Cabuyao. Biglaan ride.
Quick, quick.
Let's go.
Ano ba ito Cabuyao? thirty minutes.
<laughs> Tangina mo, nakaspinning tayo parang thirty minutes. <laughs> Ayop na yan.
Oo nga pala.
<laughs> Grabing traffic ngayon. Naka-wide bar tayo. Ay, si Nico. Ayun o, tingnan niyo yung traffic. Jeez! Lugi. Lugi, lugi, lugi.
Nakita mo si Gwen?
Hindi.
Sa kabila papunta.
Ay, we. Nakabike? Good luck. Update, pagod na kami. Pare pareho kami naka low gear na pantraklo yung gamit natin sa akin.
Bakit kasi ng trip mo eh?
Putang inang yan. You know, Don David. <laughs> Ay, napagod namin dalawa. Dito lang kami sanay mag-ride ng sobrang baba ng ratio. Spinning. Tragis. Nandito na pala kami sa Cabuyao. Konti na lang. Malapit na kami sa bahay ni Mateo Guidicelli. <laughs> Kung sino man yung Mateo na yan. Yon. May kukunin kami. Makikita nyo mamaya. It's a surprise. Surprise, motherfucker!
Pagod na tanga, hindi ka na makakatake ng joke ngayon.
<laughs> Let's go! Dito na kami sa Cabuyao at ayun, yung Jollibee na yun. Papasok kami doon. Tapos mababangga natin to.
Gago, mababangga tayo. <laughs>
Makabangga kami. Ah! Doon, papasok sa Jollibee. Yung kailangan namin puntahan ngayong gabi. Let's go! I'm so excited. Dulan. Dulan, Precursa. Don David. Lang ya. Pati na ya. <laughs> Ang init ng ulo ng mga tao dito. Ang sikip-sikip ng kalsada. Ayaw magbigayan. Sa bagay, di naman Pasko. Recording, sobrang dilim din nyo kayo makita. Pero nandito na kami sa loob ng ano, Sabdi.
Sub-D subdivision. Kasi subdivision may loob na sub.
Sobrang, sobrang higpit. Kanan dyan, boy. Kanan, kanan. Sobrang higpit pala dito.
Kanan dito.
Dito, dito. Oo. Okay, dito na. Ayun na siya. Ito siya. Ito na yung aming ano. Ang bobo ng ano ko.
Boys, okay lang, naka-vlog ako.
Okay lang, okay lang. Check mo na lang ah.
Sige, teka lang.
Kapoy gid.
Baka pa ako na ito.
Ano na camera mo?
Tapered to, no?
Mhm.
Pagod kami.
Yan, you can check naman. Nag-crack daw yung fork mo, sabi ng kaibigan.
Oo. Kaya ako naghanap, madali ako naghanap ng ano kasi nag, na-cancel lahat ng ride ko eh.
Shoutout kay Clifford, guys.
Okay na. Tropa mo si Clifford, ano?
I love you, Clifford.
Okay na to.
Savior.
Six, ano?
Sabi, four thousand lang daw. Eh.
Buti na, nakita, nakita ko, nakita ko sa ano yan, nasa ten, ano?
<laughs> Ito na ganda.
Oo.
Huling post mo ten ah.
Oo, sobrang fresh na.
Kailan pa yon?
Fresh na talaga.
Kailan pa yon?
Mga two months ago.
Ba't mo ba ito binili?
No? Kala ko, kakasya sa Maldea ko. Yun pala,
Ah, hindi, ano, hindi siya pasok.
Tapered to eh.
tapered pala. Kaya nagulat ako.
Hmm. Kaya mo siya binenta. Pwede magkano mo siya nakuha?
Ano? Mga S R P pa.
sixteen.
sixteen.
Hmm.
Kanino?
Sa Columbus website mismo.
Oh, putik.
Saan pa galing to? Deliver.
Oo.
Galing ano?
Ano, padala to galing ibang ano.
Overseas pa.
Ganda pa.
Gano'ng katagal to dumaling sa'yo, dumating sa'yo?
Mga one month.
Isang buwan din.
Zero. Goods na goods.
Wala ka ng box nito?
Wala na. Tapon ko na rin.
Okay na yan. Baka na lang natin. Ano guys, okay na.
Hmm? Goods na.
Ano, nagka-problema kasi sa fork ko eh. Nag ano dito, hindi ko alam, sabi nila hindi daw siya crack. Pero pag inaplos mo siyang ganon, talaga may lamat na siyang pag ganon.
Parang nalubog, ganun.
Hindi, ano, parang alam mo yung pag hinawakan mo yung crack.
Um,
Oh.
Ganon, ganon na ganon yung itsura niya.
Ah.
Wala pang ano, February ko lang binili yung screen.
Kaya nga eh, baguhan lang yung screen.
Shoutout mo si Clifford ya. <laughs> Si Clifford.
<laughs> Tanga naka-landscape yan.
Eh, naka-landscape dito, oh.
Okay lang yan. Okay lang yan, naka-landscape talaga yan.
Naka-landscape ba talaga to?
Napindot ko. Ano guys?
Ayan, ma. Na kami.
Hmm, good.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you man.
Ingat, ingat.
Lapit lang din naman kayo sa, ano, bahay niyo, di ba?
Thank you.
Ito alabang.
Medyo ano, <laughs> medyo malayo.
Alabang pa kami. Oo.
Alabang pa kayo?
Napagod din. Napagod din kami kasi nakaspinning ako ngayon eh.
Pagod na. <laughs> Ito na kami.
Okay, thank you.
Sige, sige. Ingat kayo ah.
Thank you, thank you.
Ingat.
Ingat kayo.
Nice deal.
Thank you.
Thank you. Okay na.
Ayan na. Ayan.
Tangina ko ba ito pinortrait mo? Portrait tuloy sa video. Yun tayo.
Nakaganyan ako kanina guys ah. Kung naguluhan kayo sa pag-video ko, wala kayong magagawa. Nanonood lang naman kayo eh.
One hand tuloy ako ngayon. Ano?
Guys, dito na kami pauwi na. Tignan mo tong batang to. Ano mapapakita ko sa inyo guys?
Meron na naman ako na ninja.
Ano na naman yan?
Meron na naman ako na ninja.
Ah.
Kamukha ni Howard Ong yung binila <laughs> namin na to.
Gago, makita niya to. Ay, shoutout sa'yo, ano, Mateo.
Okay lang. Kamukha naman talaga siya ni Howard Ong eh.
Kamag-anak mo ba si Howard?
Kamukha eh. Ito na oh.
Shoutout Mateo, tsaka Clifford.
Columbus.
I love you both.
Columbus Fork.
Savior kayo dalawa.
Ano to? Good price, good price.
<laughs> Steel price yan, boy.
Uncutted pa yan, oh.
Hindi gold price yan.
Okay, may papalit na tayo sa screen.
Tuwan-tuwa, oh. Tuwan-tuwa, oh.
<laughs> Papalit na tayo sa screen.
Tuwan-tuwa, oh.
May utang na naman tayo.
<laughs> Long ride na, man.
Okay, tuloy na ang Baguio ride. At punta kami saan. Let's go. Kita kay Explorer. <laughs>
Bye-bye.
Tanungin natin anong naninja niya. Boss! Ay, sa likod mo, boss.
Espada, espada.
Espada, anong tatak niyan?
No.
Yay, panday. <laughs>
Bus.
Ang ano, paldo, paldo.
Bus. Paldo! Aray ko.
Paldo.
Uwi na kami, guys. Tapos na ang mission.
Uwi na kami, guys. Tapos na.
Tapos na ang mission. Pabalik na ng Alabang.
Thank,
Magkakape muna. Kape muna, kape.
thank you, Lord, talaga.
Thank you, Lord. All good in a hood.
Thank you, bank. <laughs>
Thank you, East West. Salamat sa pautang.
Yeah, guys, pauwi na kami. Bye-bye! Ayan, oh.
Bangga.